Ang matandang kumakaway. Isang immersion ng nursing student sa Naic, Cavite ang hindi kailanman malilimutan ng aming grupo. 12 kami lahat, 6 na lalaki, 5 kaming babae, at ang aming clinical instructor. Sa nirentahan naming bahay, dalawang kwarto lang ang pwede, kaya't nagsiksikan kaming lahat. Noong unang gabi, sa sala natulog ang aming clinical instructor, habang kaming mga babae ay nagsisiksikan sa isang kwarto na walang kama, puro sahig lang. Ang panaginip ni Virgie. Isang madaling araw, bandang alas 4, habang mahimbing kaming lahat, biglang nagising ang classmate kong si Virgie dahil sa isang kakaibang panaginip. Sa panaginip niya, may isang lalaking matanda, tansya niya nasa 50 pataas ang edad, nakatayo sa labas ng bintana. Kumakaway ito sa kanya, nakangiti lang. Akala niya baka may pasyente na gustong magpakuha ng blood pressure. Kaya't binulong niya sa katabi niyang si Ate Marge, "Ate, may nagpapakuha ata ng yee, nandyan sa bintana." Ngunit hindi siya pinansin ng katabi niya at nanatiling tulog. Pagmulat ni Virgie, wala naman talagang tao sa labas. Kinaumagahan, ikinuwento niya yon sa amin at nagtawanan lang kami. Sabi pa namin, baka dala lang ng pagod o stress sa duty. Ikalawang panaginip. Kinabukasan, inakala naming wala ng kakaiba. Pero muli, pagsapit ng alas 4, nanaginip na naman si Virgie. Nandoon ulit ang matandang lalaki. Nakatayo pa rin sa bintana. At gaya ng dati, kumakaway at nakangiti. Sa pagkakataong ito, hindi na niya pinansin. Pinilit niyang huwag mag-react at magdasal na lang. Pero ramdam niyang matalim ang titig ng matanda, diretsong nakatingin sa kanya. Pagkagising niya, muling kinuwento ni Virgie sa amin. Pero tulad ng dati, tawanan lang kami. Pilit naming inalis sa isip ang kaba. Ang pagtuklas. Ilang araw pa ang lumipas, at sa oras ng bakante, naglibot-libot kami sa loob ng bahay. Doon namin napansin bakit parang lahat ng gamit bago pa. Ang sofa, nakabalot pa sa plastic. Ang foam at kama, bago rin. Ang pintura ng bahay, mukhang sariwa. Pero sa isang bahagi ng dingding, may mga lumang family picture. Doon kami natigilan. Isa-isang tinitingnan ng mga kaklase ko ang mga larawan. Hanggang sa si Virgie mismo ang tumuro. "Ito. Siya ang lalaki sa panaginip ko. Dalawang gabi na niya akong kinakausap sa bintana." Tahimik kaming lahat. Halos manindig ang balahibo namin nang makita namin ang tinuturo niya, isang matandang lalaki, eksaktong-eksakto sa paglalarawan niya. Ang pagtuklas. Ilang araw pa ang lumipas, at sa oras ng bakante, naglibot-libot kami sa loob ng bahay. Doon namin napansin bakit parang lahat ng gamit bago pa. Ang sofa, nakabalot pa sa plastic. Ang foam at kama, bago rin. Ang pintura ng bahay, mukhang sariwa.
Pero sa isang bahagi ng dingding, may mga lumang family picture. Doon kami natigilan. Isa-isang tinitingnan ng mga kaklase ko ang mga larawan. Hanggang sa si Virgie mismo ang tumuro. Ito. Siya ang lalaki sa panaginip ko. 2 gabi na niya akong kinakausap sa bintana. Tahimik kaming lahat. Halos manindig ang balahibo namin nang makita namin ang tinuturo niya, isang matandang lalaki, eksaktong-eksakto sa paglalarawan niya. Hindi na kami nakatiis. Nakipag-usap kami sa kapitbahay at tinanong kung sino ang lalaking nasa litrato. At ang sagot nila, siya ang may-ari ng bahay. Pero isang buwan pa lang mula nang pumanaw siya. Nabangungot siya habang natutulog sa kwartong yan. Ang kwartong iyon ang mismong tinulugan ng mga lalaki sa unang gabi. Ang kwartong pinilit ipalipat sa amin kinabukasan. Doon kami natahimik. Ang mga tawa namin napalitan ng kaba at bulong-bulungan. At mula noon, bawat 4:00 ng madaling araw, walang ni isa sa amin ang gustong gisingin ng panaginip.